Hello everyone! Welcome to our channel, Bawat Buhay May Kwento. Kakaibang istorya na naman ang aking ihahatid sa inyo ngayon na sana po ay magustuhan ninyo. Ya, may darating tayong bisita, kapatid ni Mama. Pakisabi na lamang kay Manang na linisin ng maayos ang guest room natin. Wika ni Maine, amo ni Sue. Si Sue ay matagal ng yaya ng mga Cervantes, pinagkatiwalaan at itinuring na rin nilang parang tunay na pamilya ito. Pagdating ni Alfred ay hindi magkanda ugaga itong si Maine sa pag-aasikaso sa kanyang tiyuhin. Ito kasi ang tumulong sa kanyang mga magulang noong mag-uumpisa pa lamang ang mga ito sa Pilipinas. Napansin naman ni Maine na panay ang tingin ni Alfred kay Yaya Sue habang bising-busy ito sa pag-aalaga ng dalawang bata. Isang gabi, pagdating ni Maine galing ng opisina ay masaya itong tinawag ang yaya. Ma'am, ano bang meron? Bakit ang saya-saya mo yata ngayon? Tanong ni Sue. Bakit? Kailan ba ako naging hindi masaya? Natatawang sagot ni Maine. Ya, si Uncle, nagustuhan ka raw sabi ni Mama. Kinikilig na wika ni Maine. Nagustuhan ano? Nagandahan sa akin o nagustuhan ang pakikitungo ko sa kanya? Pabirong tanong ni Sue. Ay, bruha ka, huwag ka na ngang magmaang-maangan dyan, sisimain kita eh. Nagustuhan ka as in like kanyang mapangasawa. Excited na wika ni Maine. Huy ma'am, kaloka, huwag naman ganyan. Nakakahiya naman baka kung ano pang isipin ng tiyuhin ninyo. At saka, hindi kami magkakaintindihan noon. Hindi siya marunong magtagalog at hindi rin ako marunong mag-English. Seryosong sagot ni Sue. Ay, ano ka ba? Problema ba yun? Andito kami taga-translate ninyong dalawa. Nakangiting wika ni Maine. Ma'am, huwag kang ganyan. Aalis ako dito. Pananakot ni Sue. Kung makapagbanta naman ito, ismid ni Maine. Baka naman kasi anong iisipin ng tiyuhin ninyo at saka, binata pa ba yun? Parang may edad naman na eh. Parang tatay ko na yun. Seryosong sabi ni Sue. Maganda nga yun, di ba? Wala ka namang tatay. So, magkakatatay ka na. May asawa ka pa. Loko kaya mayaman yun. Biro ni Maine. Ma'am, mukha ba akong pera? Pairap ni Sue sa kanyang amo. Ya, ikaw naman oh. Masaya nga ako na nagustuhan ka ni Uncle kasi, di ba, kailangan mo naman talaga ng pera kasi lahat ng pamilya mo umaasa sa'yo. Seryosong sagot ni Maine.
Iyon na nga, ma'am. Paano naman po, alangan namang ipapasan ko sa kanya ang aking pamilya. Mas nakakahiya yun, di ba? Biglang napaseryoso si Sue. Huwag kang mag-alala, maraming pera yun, hindi yun mauubusan. Ang kailangan niya ay katulad mong mabait at pasensyosa kasi may pagkamatapang yun eh. Pero mabait naman yun ya, wika ni Maine. Nailang na si Sue sa matanda. Mabuti na lamang andoon si Manang, may kasama siya. Mukhang manyakis yata yung tiyuhin ni Ma'am Manang. Kung makatingin sa akin, parang lalamunin na ako. Pagrereklamo ng dalaga. O, di ba, may gusto sa'yo yan? Panunokso naman ni Manang. Jesus Maria Josep Manang, tatay ko lang yan. Bakit nga ba hindi yan umaalis ng bahay kung nagbabakasyon lang yan dito, di ba? Inikot niya sana ang buong Pilipinas, sabi ni Sue. Sue, tawag ni Alfred. Yes, sir. Do you have a boyfriend? Tanong nito. No, no boyfriend, sagot ni Sue. You are so beautiful, wika ni Alfred. Thank you, sagot naman ni Sue. I like you, sabi ni Alfred. Thank you, excuse me, tarantang wika ni Sue sabay talikod kay Alfred. Wait, Sue, are you afraid of me? Tanong ni Alfred. No, I'm not afraid of you. I need to feed the baby, sagot ng dalaga. Natatawa naman si Manang na nakikiramdam sa dalawa. Ya, nililigawan ka na ni Uncle? Nakangiting tanong ni Maine. Ma'am, naku, kinakabahan kaya ako. Bakit naman kasi kung makatingin sa akin parang manyak? Sorry ma'am ha. Pagpaumanhin ni Sue sa kanyang amo. Hindi nagtagal ay ang magulang na mismo ni Maine ang nakiusap kay Sue na pakasalan ang kanyang kapatid. Ya, mahal ka ng kapatid ko, pwede mo ba siyang pagbigyan ng pagkakataon? Madam, pwede po bang magtanong? Paano niyo po bang nalaman na mahal niya ako? Eh, isang buwan pa lang siya dito eh. Tanong ni Sue. Ang totoo ya, matagal ka nang kilala niyan kasi nagpapahanap talaga yan ng mapapangasawa. Kisa naman ihanap ko pa siya ng iba, kaya ikaw ang ibinigay ko sa kanya. Yung picture natin last Christmas, yun ang binigay ko at mainam na yun dahil kilala ka na namin. Ayon pa kay Madam.
Madam, bakit po wala kayong sinabi sa akin tungkol dito? Sana naman po tinanong niyo muna ako. May halong pagtatampo sa tinig ni Sue. Sorry na ya. Gusto ko lang naman na makapag-asawa itong kapatid ko nang kilala namin at ikaw din para mabago na yung buhay mo. Gusto mo bang maging yaya ka na lang habang buhay? At sa kaya, mapag-aaralan naman ang pagmamahal. Mabait naman itong kapatid ko, sabi ni Madam. Ngingiti-ngiti lamang si Alfred kahit wala naman yatang naiintindihan sa pinag-uusapan ni Sue at Madam. Pag-iisipan ko po, tanging sagot ni Sue. Ano pa ba ang inaarte-arte mo, Sue? Napakalaking grasya na yang lumapit sa'yo, ayaw mo pa? Sunggaban mo na! Galit na wika ng kanyang ina. Inay naman, mukhang delikado po, parang may kung ano sa kanya. Pag-aalala ni Sue. O bakit? Manghuhula ka na ba ngayon? Ikaw naman ang may sabing ang mama na mismo ng amo mo ang nagsabing mabait na tao yung kapatid niya. Kaya tanggapin mo na yan at huwag ka nang umarte dyan para makaahon na tayo sa kahirapan. Utos ng ina nito. Walang nagawa si Sue kundi sundin ang ina nito na tanggapin at pakasalan si Alfred para na rin sa kanyang pamilya. Nagtayo ng negosyo ang mag-asawa at ipinangalan lahat ito kay Sue sa kadahilanang mas madaling makakakuha ng business permit kapag Pilipino ang may-ari. Mga ilang taon lamang ang nakalipas ay lumabas ang tunay na pagkatao ni Alfred. Lagi nang sinasaktan si Sue. Isang araw naabutan ni Sue ang kanyang pinsan at ang kanyang asawa na naglalampungan mismo sa kanyang opisina. Mga walang hiya kayo. Rowena, pinsan pa naman kita, bakit mo nagawa sa akin ito? Tanong ni Sue, imbes na mahiya itong si Rowena ay ito pa ang may tapang. Pasensya ka, ako ang mahal ng asawa mo at hindi ikaw, sabi ni Rowena. Alfred, ano ba ang pangako mo sa akin? Pati kapatid at pamangkin mo, maayos ang pagkakakumbinsi sa akin na mabuti kang tao. Hindi ka pa nakontento. Pati itong pinsan ko, papatusin mo dito pa mismo sa sariling opisina ko. Tanong ni Sue. Subukan mo lang magsalita sa kapatid ko, kundi lagot ka sa akin.
Pagbabanta ni Alfred. Mga ilang taon din nagtiis si Sue sa kalupitan ng asawa dahil nga sinusuportahan nito ang kanyang pamilya. Isang hapon, naabutan na naman ni Sue si Alfred at Rowena sa masilang posisyon na parehot hubot-hubad ito. Hinablot ni Sue ang kanyang asawa na nakapatong kay Rowena. Mabilis naman nakatayo si Rowena. Pinagtulungan saktan ng dalawa si Sue. Aanga-anga ka kasi, Sue. Pangalan mo lang naman talaga kasi ang habol sa'yo ni Alfred dahil ginamit ka lang niya para makapagpatayo ng negosyo dito sa Pinas. At alam mo bang hihiwalayan ka na niya dahil buntis ako? Nakangising wika ni Rowena. Natigilan lamang ang magkalaguyo sa pananakit kay Sue noong nagsigawan na ang kanilang mga empleyado at tinulungan nilang itayo si Sue. Namalayan na lamang nila na may dugo ito. Ma'am, may dugo po kayo, wika ng isang tauhan. Dali-dali nilang isinugod si Sue sa hospital, naiwan ang magkalaguyo sa silid na parehong hubot-hubad. Mga ilang oras pa ang nakalipas. Dok, kamusta po si Missus Webster? Tanong ng empleyado. Medyo delikado ang lagay niya ngayon. Hindi siya pwedeng may stress. Baka tuluyang malaglag ang kanyang dinadala, wika ng doktor. Buntis po siya. Nagkatinginan ang dalawang tauhan na nagdala kay Sue sa hospital. Grabe naman si Mister Webster. Siya na nga ang nahuli sa akto, sila pa ang may ganang manakit. Kawawa naman itong amo nating babae, wika ni Bichay. Nako, mas grabe yang si Rowena na yan. Pinsan na turingan, binigyan pa nga ng trabaho, tinuklaw pa pati asawa ni Missus Webster. Walang utang na loob. Inis naman na wika ni Jay. Maya-maya pa ay nagising na si Sue. Ma'am, wag po muna kayong magagalaw ha. Baka po malaglag si baby, sabi ni Bichay. Anong baby? Tanong naman ni Sue. Buntis po kayo, ma'am. Masayang pagbabalita ni Bichay. Naiyak si Sue sa narinig. Ma'am, hindi naman po sa hinanghihimasok ako, ano? Bakit po ninyo hinahayaan at tinitiis ang pananakit ng inyong asawa? Mukhang sanay na sanay pong saktan kayo ah. Pwede niyo po silang idemanda, suggestion ni Bichay. Hindi ko magagawa yan, Bichay. Nakakahiya, magkamag-anak kami ni Rowena. At saka nakakahiya sa mga amo ko. Maluha-luhang sagot ni Sue.
Ma'am, hindi niyo na po sila mga amo ngayon. At saka, hindi ka naman nirespeto ni Rowenang yun. Pasensya ka na, dapat hindi kita pinipressure ng ganito kasi nga masilan ang kalagayan mo. Pero kailangan mong lumaban. May pagkahayop yung asawa mo, hindi naman siya Pilipino ah. Inapi ka sa sarili mong bansa. Ma'am, alam ko po na tauhan lamang ninyo ako, pero nagmamalasakit po ako sa inyo. Di ba po nakapangalan sa'yo ang mga negosyo ninyo? Kaya, pag nagkataon mapadeport nyo siya sa kanilang bansa, wala siyang madala kahit ano. Mag-report ako ngayon sa pulis para puntahan ka dito at mapahuli natin ang dalawang iyon, ma'am. Wika ni Bichay. Maya-maya pa ay may kumatok sa pintuan, si Maine. Sue? Sambit nito. Ma'am? Gulat na wika ni Sue. Tinawagan ako ni Jay at sinabi sa akin andito ka raw. Kamusta na ang pakiramdam mo? Sue, ipakukulong natin yung asawa mo, pati yung pinsan mo. Oo, tiyo ko nga yun, pero hindi ko akalain na magkaganito siya. Sorry at ako pa ang nagkumbinsi sa'yo na pakasalan siya. Nahihiya talaga ako sa'yo, Sue. Wika ni Maine. Nakakahiya naman, ma'am, kung ipapakulong natin sila. Problema ng pamilya ito. Malungkot na sagot ni Sue. Matagal ka na bang sinasaktan ni Uncle Alfred? Bakit wala kang sinasabi sa akin? Ang akala ko ay maganda ang takbo ng pagsasama ninyo. Kasi tuwing tinatanong namin siya, okay ka naman daw. At busy ka daw sa iyong mga halamanan. Iyon ang sabi sa amin. Wika ni Maine. Maya-maya pa ay dumating na ng ospital si Alfred. Umiiyak ito. Sorry mahal ko, patawarin mo ako. Hindi ko na uulitin. Wika ni Alfred. Uncle, umuwi ka na muna at huwag mo munang gagambalain dito si Sue. Ako na ang bahala sa kanya. Galit na utos ni Maine. Babantayan ko ang asawa ko. Sagot naman ni Alfred. Talaga ba? Pagkatapos ng ginawa mo? Ayan, ipagdasal mong hindi malaglag ang anak mo dahil pag nagkataon ako mismo ang magpapakulong sa'yo at hindi talaga kita mapapatawad. Galit na sabi ni Maine. Buntis si Sue? Gulat na tanong ni Alfred. Oo, hindi mo alam? Busy ka kasi sa kirida mo na pinsan nitong asawa mo. Galit na sabi ni Maine.
Babantayan ko dito ang asawa ko at ang anak ko. At ako tiyuhin mo, pamilya mo ko, wika ni Alfred. Tiyuhin? Pamilya ha? Si Sue, matagal nang naninilbihan sa akin at para ko na siyang kapatid. Kaya poprotektahan ko siya kahit nang ibig sabihin pa nooy magkalimutan tayo bilang magkadugo. Galit na sagot ni Maine. Umalis si Alfred na hindi man lamang nakausap ang asawa. Ma'am, pasensya ka na. Nagkagulo ang pamilya ninyo nang dahil sa akin. Pasintabi ni Sue. Ay, huwag mo na nga ako tawaging ma'am. Ilang beses ko na ba sinabi sa inyo yan? Kung tutuusin nga, mas mayaman ka pa sa akin ngayon. Maine na lang, nakangiting wika ni Maine. Bumuntong hininga si Sue. Siguro, makipaghiwalay na lamang ako sa tiyuhin mo para wala ng gulo at hindi na rin maapektuhan ang pamilya ninyo. Mahinahong sabi ni Sue. Kailangan nilang managot sa ginawa nila sa iyo, Sue. Tutulungan kita. Isa ako sa nag-udyo sa'yo na pakasalan mo ang Uncle Alfred ko. Kaya ako rin ang magpupursiging mapanagot ang mga nang-agrabyado sa'yo. Paninigurado ni Maine. Ilang linggo pa ay nakalabas na ng hospital si Sue. Pagdating nito sa bahay ay naabutan niya na andoon si Rowena kasama ng kanyang asawa na si Alfred. Aba, parang ikaw ang reyna ng tahanan na ito ah, wika ni Maine. Ikaw, Uncle, wala ka ba talagang konsensya? Nag-agaw buhay ang anak ninyo ni Sue dahil sa kagagawan ninyong dalawa ng babaeng ito, dagdag ni Maine. Alis na nga lang muna ako, love. Baka ano pa ang masabi ko sa pakialamera mong pamangkin? Galit na pagpaalam ni Rowena. Napatawa si Maine. Ay, oo nga pala. Hindi ka nga pala papatol sa may asawa at talagang pumanhi ka pa sa tahanan ng may tahanan kung may hiya ka, ano? Galit na sagot ni Maine. Huwag niyong paalisin ang mahadirang yan. Utos ni Sue na ang tinutukoy ay si Rowena. Tama na yan. Ano bang problema mo? Tanong ni Alfred kay Maine. Ikaw at ang babaeng ito ang pinoproblema ko dahil pinapahiya mo ako dito sa asawa mo. Alam na ba ni Mama itong pinagagawa mo? Kung ako sa'yo, Uncle, magbalot-balot ka na. Hindi ka dito titira dahil pamamahay ito ni Sue. Kung tutuusin, wala kang kahit ano dito dahil lahat nakapangalan kay Sue at gagawin ko ang lahat hindi lang madihado itong asawa mo.
Galit na sagot ni Maine sa kanyang tiyuhin. So, papayag ka ba sa mga pinagsasabi nitong pamangkin ko? Hindi ako aalis dito at gusto ko rin na dito rin titira si Rowena dahil buntis din siya. Sabi ni Alfred. Manang, pakiimpake nga lahat ng mga gamit ko, as in lahat. Utos ni Sue sa kanilang katiwala. Oo, tama yan. Mas mabuti pa ikaw ang umalis dito, sabi ni Alfred. Natawa si Sue sa narinig mula sa kanyang asawa. Narinig mo ba ang sinasabi kong impake lahat? Ibig sabihin, lahat, pati itong bahay. Diretso ang tingin ni Sue sa kanyang asawa. Lahat ng ito nakapangalan sa akin. May nabuntis ka? Ilang tauhan ba sa opisina ang nakikita sa inyong dalawa ng babae mo na hubot-hubad kayo? Lahat ng pasa ko na kagagawa ninyong dalawa ng babae mo ay nakarecord lahat sa hospital. Muntik pang mawala ang anak ko nang dahil din sa inyong dalawa at ang pang-aabuso mo sa akin araw-araw mentally, physically at emotionally. Sigurado naman sapat na yan para maipatapon kita sa bansa kung saan ka nanggaling, di ba? Kung ako lang siguro ay kaya kong tiisin. Aw, nagtiis na nga pala ako ng ilang taon. Pero kung madamay pa pati itong anak ko, hindi ko napapayagan. Ayoko rin naman siyang lumaki na makita o makilala ang kanyang ama na malademonyo. Matapang at mahabang litanya ni Sue. Ano? Aangkinin mo lahat ito? Ipera ko naman ito eh. Kapal din naman ang pagmumukha mo. Galit na sabi ni Alfred. Alfred, ginamit mo ako para makapagpatayo ng negosyo dito, di ba? Pera mo. Eh, nakapangalan sa akin. Ibig sabihin, ako ang nagmamay-ari. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon mamili. Aalis ka ng kusa sa pamamahay ko? O ipapakulong ko kayong dalawa nitong babae mo na pinsan ko bago kita ipadeport. Nang didilat ang mga mata na sabi ni Sue. Wow! Saan ka kumuha ng tapang mo, Sue? Tanong ni Rowena. Sa'yo at dito sa kabit mo na asawa ko ang nagbigay ng lakas at tapang sa akin. Ano, Alfred? Aalis ka ba? O kakalad ka rin ko kayo o tatawag ako ng pulis para kalad ka rin kayo palabas ng pamamahay ko?
Matapang na wika ni Sue. Walang nagawa ang magkalaguyo kung hindi bumaba ng bahay. Ngunit, araw-araw pa rin nagkikita ang tatlo sa opisina. Pagkalipas ng tatlong buwan, "Annulment?" Gulat na tanong ni Maine. Oo, ayoko kasi ng magulong buhay. Gusto kong lumaki ang anak ko ng mapayapa, sagot ni Sue. Mga ilang buwan lamang ang nakalipas ay na-approve ang annulment na pinail ni Sue. Dahil nga nakapangalan kay Sue ang lahat ng negosyo at bahay nila, ay nakapagdesisyon ito na ibenta na lamang ang lahat dahil ayaw niya nang magkaroon ng koneksyon pa kay Alfred. Lalong humanga si Maine sa kabutihan at kabaitan ni Sue dahil kumuha lamang ito ng karapat-dapat para sa kanyang anak at nagpakalayo-layo na ito. Si Alfred naman ay nagpakasaya sa buhay kasama si Rowena hanggang sa lumubog ito sa utang. At natuklasan rin ni Alfred na hindi pala siya ang ama ng anak ni Rowena. At kalaunan ay tuluyan ng iniwan si Alfred ng kanyang kalaguyo. Pitong taon ang nakalipas mula noong iwan ni Sue si Alfred at namuhay ng masaya kasama ang anak nitong si Gabriel. Isang araw, "Mama, may tao po sa labas," wika ni Gab. "Sino daw anak?" Tanong naman ni Sue. "Siya daw po ang daddy ko," sagot ng bata. Nagulat si Sue sa narinig, kaya dali-dali itong lumabas at nakita niya ang madungis na si Alfred. "Oh, anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman kung nasaan kami? Bakit ganyan ang itsura mo?" Tanong ni Sue. "Patawarin mo ako, Sue. Ang laki ang kasalanan ko sa'yo at sa anak natin." Maluha-luhang sagot ni Alfred. "Wala na kami ni Rowena at hindi pala ako ang ama ng anak niya." Dagdag pa nito. "Pasensya ka na, Alfred. Okay na kami at wala kang anak dito." Matapang na wika ni Sue. "So please, bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Kailangan ko kayo at ng anak ko." Pagpapaawa ni Alfred. "Alfred, yaman din lamang na bahagi ka naman ng kayamanang meron kami ng anak ko ngayon. Bibigyan kita ng pagkakataon," wika ni Sue na nagpangiti kay Alfred. "Ikukuha kita ng tiket para makabalik sa bansa mo. Yan na lamang ang maibibigay ko sa'yo." "Sige na nga. Oo, anak mo si Gabriel. Anak, siya ang papa mo." Yayakapin na sana ni Alfred ang anak ngunit mabilis itong nakayakap sa kanyang ina. Napaiyak si Alfred.
Wala na akong mauuwian doon. Lahat ng ari-arian ko ay nadala ko na dito. Parang awa niyo na, tanggapin niyo na ako. Umiiyak na nagmamakaawa si Alfred. Maya-maya pa ay dinampot ni Sue ang kanyang cellphone. Maine, andito ang tiyuhin mo. Pwede bang pakisundo dito? Wika ni Sue sa dating amo. Alfred, tulad nga ng sinabi ko sa iyo kanina, kung ayaw mong umuwi sa bansa mo, bibigyan na lamang kita ng isang milyon para makapag-umpisa ka at makabangon ka. Huwag mo na sanang sayangin ang pagkakataon na ito. Matanda ka na at hinding-hindi ka namin aalagaan. Tapos na ako sa'yo at ito na ang huling pagkakataon na haharapin kita ng maayos. Gusto ko sanang gamitin mo ng maayos ang perang ibibigay namin sa'yo, pero nasa iyo pa rin yan kung paano mo patakbuhin ang iyong buhay, wika ni Sue. Gabi na nang dumating si Maine sa kinaroroonan ng mag-inang Sue para sunduin si Alfred. Simula noon ay hindi na ginambala ni Alfred si Sue. Namuhay naman ng maayos ang mag-ina at habang lumalaki si Gabriel ay laging pinapaalala ni Sue sa anak ang kanyang karanasan sa ama nito. Kaya lumaking mapagmahal si Gab at ngayon may sarili na rin itong pamilya at mahal na mahal niya ang mga ito. Masayang masaya si Sue na namumuhay kapiling ang kanyang mga apo. Sa buhay, walang mang-aapi kung walang magpapaapi. Maganda ang ginawa ni Sue. Hindi niya kinuha ang lahat ng kayamanan ni Alfred na nakapangalan sa kanya at hindi rin siya naghiganti dito. Hindi man tinanggap ni Sue na makapasok ulit si Alfred sa buhay nilang mag-ina, ngunit tinulungan niya naman ito at binigyan ng pagkakataon makabangon sa buhay. Mga kaibigan, dito po nagtapos ang ating kwento na sana po ay nagustuhan ninyo. Please don't forget to subscribe, like, and share. Tandaan po natin na bawat buhay may kwento. Hanggang sa muli, bye-bye!